Tugpan, Barangay Anawan.
Tugpan.
Yan, dito.
<laughs>
Dami na. Taktakin. Ay, ano yun? Dumikit pa yung isa, oh.
Kibit yan.
Dumikit ng isa. Yung... Tingnan natin kung ano makukuha din sa babatuan na to. Ano mga kukunin sa mga kababatuhan? Ano? Ano, meron na? Ano na? Meron na? Ah, saan?
Ayan, tumuboy.
Ano yan, pamumungkal ba to?
Oo. Nasa ilalim yan eh.
Ito. Ano to? May shell.
Dapat yan, walang tubig.
Diba? Tignan mo, naiiwan sa ilalim eh.
Oo, naiiwan.
Makikita mo yan.
Baka naman, pagka maano ka naman yan, ah.
Ay, ito, starfish.
Ay, wala yan.
<laughs> Star.
Makikita naman yan. Sa may, ano pa, ay may babaw naman ng tubig.
Tang ina, dapat sinilas ko.
Ano nangyari? Sinelas mo, napatid.
Mga starfish.
Hmm, nahuhulog lang baga oh. Tingnan mo, ang dami tita. Ah, ante oh.
Saan?
Oh.
Ay, ganyan.
Oh.
Asan, boy?
Ayan yung taktakin.
Oo.
Mga nagsingit lang sa bato. Oh, may malalaki pa oh.
Kaya nga eh, yung binungkal ko na yun, baka mayroon eh.
Ito, oh. Ito, ganito.
Yan.
Ayun.
Hmm, kinakain nga. Yan ang kukunin natin.
Ha?
Hmm. Hmm, ipunin mo.
Umang yan.
Huwag yan.
<laughs>
Singit eh.
Ito. Ay, umang yata ito. Ito, di ba? Hindi ba to?
Ito, pwede panambak din to, Noy.
Ito pa.
Kasang.
Hmm, bawal kunin yan.
Ha?
Bawal.
Bawal?
Hmm.
Sumisiksik pala sila sa bato. Ano?
Uy, malaki, nakadali. <laughs> Ito pa.
Tayo nga mag-angat-angat din ng bato.
Kahit yung maliit na bato, may laman din, di ba?
Ito pa, oh. Putang ina.
Kunin mo dito.
Ayun. Putang dami, oh. Laki.
Ayan, may star piece.
Puta, walang patay.
Starfish, hindi ito starfish oh.
Namatay na.
Kwanto?
Ano?
Yung, yung, Parang ano, gat, ay, boy, parang octopus.
Asan?
Nasaan?
Ito, maliit.
Pusit? Asaan?
Ang liit eh, ayun oh. Ito, alis yan, alis yan, alis yan.
Pusit, aray ko.
Hindi, octopus na maliit.
Oh, may ito, uncle oh.
Ayun oh, ang dami.
Kaya nga, ayun oh. Hmm.
Oh. Oh, ayun pa sa ilalim, ang lalaki.
Ayun, nang iihi.
Kaya nga eh.
Hmm.
Nangihina, kinukuha nga yan eh.
Ito po. Oo nga, eh, nang iihi nga siya eh.
Ayan.
Oh, lalaki baga. Ano
Oh.
Inano ko eh.
lalagyan natin? Layo na.
<laughs> Nahul, naiwan na.
Oh, ito, oh, oh. Oh. Di ba octopus yan?
Hindi.
Dalawa?
Hindi.
Starfish yan eh.
Hindi ah, gumagalaw eh.
O ba't ang starfish hindi ba gumagalaw?
Hindi gumagalaw na ganyan.
Ah.
Starfish. Ito parang octopus, di ba?
Pinipili mo lang na yung malalaki?
Hmm.
Oo.
Puta kung pati maliliit, sama mo yan.
Bahala ka. Maliit din laman yan.
Maliit din na naman.
Meron ka?
Hirap makuha.
Oo.
Hmm.
Oo.
Eh, tagal mamatay yan. Huwag mo nang basahin ng tubig. Tapak.
Wala marami eh.
Ay, wala. Wala ka palang sombrero na, ano? Ba't di ka nagsusombrero?
Yung medyo mga dikit sa lupa ang kalimot.
Ay, putang inang bugat.
Yeah.
Tingnan mo yung mga bato, yung mga pagitan.
Gusto oh.
Hulihin mo na. Tao.
Oh, laki oh.
O, kakainin natin.
Ano yan, ay sumasampa lang dito ito mga to?
Nakasik.
Boy, ang laki oh.
Saan? Nasaan na?
Lungkot.
Wala na. Baka nagtago na yun.
Ito oh. Hmm. Ito oh. Hmm.
Diyan, diyan.
Hmm. Yan oh. Hmm.
Ayaw mong doon clean. Iba yan.
Ano yan?
Ay, hindi yan octopus. Hindi. Ang ito, nangagalamay.
Nasaan na?
Puta.
Ano ko, octopus yan.
Pumasok na siya.
Hindi.
Hindi mo nakikita. Ayun na. Ayun o. Ito na siya.
Sana?
Yun.
Ay, ayun. Doon din meron, oh.
Bumuga.
Ayun, oh.
Wala. Ito. Ano to, Nan?
Wala yun, hindi na yun nakain.
Ah, wala nang laman.
Walang laman.
Nasa loob.
Ayan, Nan. Mamasa ka naman. Ano yun? Baho?
Umang laman.
Yung mga naman.
<laughs>
Mm.
Eh, nalalaglag na.
Pangkuan sa ano.
Oh.
Ayun na. Asan na yung bag?
Wala, may dala kang plastic eh.
Oh. Malaki oh.
Sa sungkaan.
Ha?
<laughs> Ano mo?
Hirap nito.
Asan na yung bag? Ayun kay mga, ano, kay Ginny Boy.
Huwag ka ng video. Dito naman, lakas-lakas ng humawak. Kita mo.
<laughs>
Ay, baka wala mo na.
Bastos. <laughs> Bastos.
Yeah.
Eh, ang dami nila, oh.
Wala na pating tubig. Meron pa rin dito niyan.
Oo.
Oh.
Saan mapupunta yan? Siyempre dyan, sisiksik lang yan.
Sisiksik lang yun sa bato.
Sa bato.
Ay. Ah! Ay, putang na, di makaya, Michael.
Yung mga butas nila.
Ang dami nila.
Putang ina mabigat.
Uy!
Ano?
Ayusin mo, balikan ka ng bato ah.
Uy, putang ina. Kanya.
Alimasan.
Oo, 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 dahan-dahan.
Ano ba?
<laughs> Limango. Wala na. Sabi, pinagtawanan ka lang.
Nakawalan mo eh.
Hindi, berde yung ano, alimango, hindi man tatakbo ng ganyan.
Pinagtawanan ka laang nun.
Kalikasan.
Ah, ay, ang bagal, sabi.
Kalikasan.
Sabi niya, ay, ang bagal.
Naipit yung paa mo ng putok ng kuko mo dyan. Yan, yung malaki na to.
Ayan, nangunguha sila ng taktakin. Pang uulam namin mamaya. Binubungkal sa ilalim ng bato. Kasi nakadikit siya doon. Nakasiksik siya sa mga butas-butas ng bato. Yung mga ganyan, no? Sumisiksik siya dyan sa mga butas na ganyan. Oh, yun, oh.
Sising na naman ang dakuling ba?
Hmm.
Huh?
Ay, ang dami.
Ano yan?
Ano?
Shoot! <laughs>
Heh.
Tatago lang talaga, no?
Ito pa oh, meron.
Kala ko to, tupok na kabayo ito.
Yan, ayan ang taktakin. Hmm.
Oo.
Pag kinain mo, itataktak mo siya.
Buhangin.
Nakadikit sa bato.
Yung bato nakadikit sa ganyan, no? Talaga ang dami ng laman.
Tingnan mo rin yung ilalim at nahuhulog yung iba na iwan sa ibaba.
Ayan.
Nahuhulog.
Oo, ayan. Oo, tingnan mo, ang liit na bato, oh. Oo.
O, di ba? Puta pala. Wala ka palang problema. Dito ko lang magbahay sa tabing dagat.
<laughs> Kaya lang pang mataas. Dito, sa malilim.
Ano malilim.
Ayan oh. May mata.
Pasok mo sa ilalim.
Ito pa na yun. Kaya ang maliit.
Ano na nga, kinuha ko din.
Ibit.
Kaya mo yan. Malilim, kaya
Ito, pwede na to.
Ito ba ito, kinakain to? Ito, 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 kinakain dito.
parang bugitis.
Mag-angat, mag-angat-angat din tayo ng bato.
Ito, oh, yung itim na yan. Nakita ko yan sa YouTube, kinakain niya.
May mga kwan.
Tinatanggalan niya ng kwan.
Para matutunan nyo magdagat.
Magiging na tayo mandaragat. Ng dagat. Manguha ng ulam sa gilid ng dagat. Oh. Wala.
Ano talaga sa niya?
Na, ano yung kwan mo? Tsinelas. Kapatid.
Dati hindi man natin ito alam yun.
Oh, ano to? Oh, mayroon ano? Alimango?
Ano to oh?
Oh.
Kulay itim.
Tara ulit sa bato.
Parang kayo yan.
Ha?
Kaya yan oh. Parang linta.
Ano yan? Alimango o ano?
Ano sa'yo?
Oo.
Oh, ano lang yan.
Pula kang mata.
Delikado yan. Lalo pag may balahibo-balahibo. Iya. Ah. Kain din eh.
Ay, hindi. Muntik na sa
Hindi. Taga-dagat. Namatay, hindi na wala. Sila lang. Kaya pag hindi mo kaya, may isang buwan. Delikado yan. Mga dagat, nakakain.
Ay,
Pakalawang ng karagatan, guys. Diba?
Tarantado ka. Tatalunin mo pa ako ah.
Ayaw ah. Tanggal.
Kumabali yung itak.
Hanap ka pira, punta ka dito.
Oo. Kala mo ha, laki-laki.
Nakadalawang timba na, dalawa doon.
Ano yan?
Parang pagong-pagong. Ha! Boy!
Kinakain din yan?
Ah!
Patingin nga na.
Ha! Sarap nga niyan.
Linta.
Sabi ni, sabi ni Boy, masarap yan.
Eh, linta daw to.
Hmm, linta.
Ano siya? Lintang bato.
Ito, hindi ito.
Dagat.
<laughs>
Nanagat nga ako ito mag-isa, inabot ako ng ulan, tulog ako ah.
Karami na. Yan ang taktakin. Taktakon, taktakan. Tapos meron pa rito mga ibang kuwan. Ito. Hmm. May matutulis. Para siyang dinosaur. Dinosaur, ayan. On sinanan!
Hindi mo na tayo.
<laughs> Ayaw pa niya umuwi. Iwan daw siya.
Ha?
Mangunguha pa daw siya.
Halika na.
Manguha ka pa?
Alas onse na, uy.
Sabi mo, hindi mo na tayo.
Tara na.
Ayun, dalawa. Yung sa ilalim nun.
Ha?
Meron yung sa ilalim.
Ayan. Di sila maawat sa pangunguha.
<laughs> Uubusin yata nila.
Sabi mo na naman yan, hindi kaya.
Uubusin yung taktakin dito sa gilid ng dagat.
Baga.
Wala.
Wala yan.
Ah, ah, doon pa sa dulo, meron pa doon.
Ah. Hanggang dun pa, oh.
<laughs> Kabilang ano naman.
Mula dun tayo nagsimula.
Ayun, may lumalangoy.
Ayan pa yan, ah, dalawa.
Ayun o.
Ayan, oh. O, yan.
May lumalangoy oh.
Balikin natin.
May naliligo.
Ay, oo nga. Masarap maligo ang init eh. Kaya lang ano, tutong ka dyan.
Ay, talaga nakapagluto nito ay bato. Kinuha ko.
Ay, tara na, uwi na.
<clears throat> Pwede na yan.
Hindi pa ano si Uncle oh.
Dalawang luto na yun ah.
<laughs> Nangunguha pa siya eh.
Dapat talaga nito, kuha.
<laughs>
Tama, wala nang, wala nang tu- tayong
Marami rin.
Pag
tubig na dadaanan.
Parang mga ano lang sila no, pating na <laughs> lumalangoy, isda.
inilaw ang kal, pag inilaw, nasa luwas ko, mamili ka rin kuha.
Kala, kala.
Oo.
Pagabi.
Paggabi.
Ay, maray pa lang kan, mangilaw.
Hmm.
Hindi nga.
Ano yan?
Akin na yung aking kwan.
Teka lang.
Ano?
Akal.
Aking
Hmm, ayan, naganda. Ah, ayan, kunin aking ano.
Nalaglag na tuloy yung sombrero.
Ano?
Kahit oo, kabila mo, ganyan din, ganyan rin ako.
Oh, kaunti na yung tubig.
Ilipat din natin. Ilat, ilipat na natin, ilipat natin yung
Pagka maaga, maaga pa dito, mataas ang tubig. Pero ganito oras, ayan, wala na.
Tayo lang.
Wala na.
Bawal daw
Ito yung dinaanan namin kanina.
dito. Oh. Bawal sa kanila yung mga ng mahal na araw. Saka pinapalaki daw nila. Pagkasinlaki ng ano yan, bato, maganda na kunin, taktak ko sana.
Pag mahal na araw, bawal manguha.
Wala na silbi bato.
Wala na. Namulot ka lang ng dampot.
Mamumuhulot ka na lang.
Puta, thirty piraso, hindi mo na maano yan sa ano, mabigat na yan. May lata ako dun sa ano, kabubuhat ng bato.
<laughs>
Kasi ikaw ng iba.
Magmerienda tayo.
Ay, mga ano. Bagay, yung banana cue pala, to, kaya ano. Meron sa akin pala, S D.
Ah, wala na, wala nang tubig. Ang dami pang tumutubo na ano, bakawan.
Papunta naman yun.
Mabato. Lapad na bato nito, nakalatag.
Wala lagi.
Tingnan mo yan, oh, mga tuod na yan.
Lalaki nga. Tutubo pa yan eh.
Mga tulis pa kayo.
Malambot yan, oh. Malambot.
Sumasarap lang sa kalambutan.
Kaya lalo ba sa rin tubig ba?
Baka.
Yan ang videohin mo. Marami ka mong ano dito.
<laughs>
Yung espada ng ano kasi makatusok.
Madaming tulis-tulis. Daming i-editin. Ayan.
Ay, marami yan.
Uy.
Ay, nabibidyo niya.
Mahirap lang mag-ano, mag-upload. Ang hina ng signal.
Kaya lang, pagdating doon.
Nakapag-upload naman. Mahina lang. Putik naman siya ngayon, ano?
Tuyo naman na tayo. Pwede na tayo mag... Muna kayo.
Ayan o, may bunga.
Uy.
Ano?
Hugas.
Ayan, malinis naman yung pako.
Sige. Hindi mo hugas.
Di na. Lutuan ng lambanog.
Oo. Ito ano yung laman.
Ayan, lapit na kami.
Diyan ginagatungan yung pinakausok.
Oh.
Doon dadaan sa tubo. Papunta dyan.
Mm-hmm.
Diyan nagsasahod.
Tara na.
Ganun lang pala yun. Ano lang naman kasi yan, yung moisture.
Uwi na kami, guys. At kami ay nakapanguha na ng ulam.
Ulam.
Taktako na ulam. Dito to sa, saan ba yun? Anong lugar ba to?
Anong lugar to, boy? Anong lugar? Ito? Lugpan? Atog.
Tugpan?
Tugpan.
Ah, Tugpan. Ah.
Barangay Anawan. Sitio Tugpan.
Tugpan, Barangay Anawan. Yan, dito kami nanguha ng tukto.
Polillo Island.
Ano ba yung taktakon? Hmm.
Sitio Tugpan, Barangay Anawan, Polillo Island.
Yan, guys.
Oo.
Ah, dito to sa Polillo Island.
Oh, may aso.
Polillo, Quezon.
Eh.
Ah, matapang si Dugi.
Di may aso.
Bati tayo. Bati tayo, Dugi.
Huwag kang maingay.
Tutoy. Huwag ka na maingay.
Huwag kang maingay.
Pogi ka naman. So, ayan na guys.
Basta.
Hanggang dito na lang. Bye-bye. Ay, ano, merienda muna tayo nan.
Ayaw nga, tindahan.
<laughs> Ayan yung aming service.
Mas mataas ako sa inyo eh.
Tara, tara, merienda tayo doon.
Huwag kang magagalit. Hindi nga ako nakikiano eh.
Anong oras na? Ay, an ang tatapang naman ninyo, Dugi.
Dogi dogi.
Tara, punta tayo doon sa tindahan. Tara na. Merienda tayo. Ginutom na. Makikiupo po. <laughs> Ayan, ginutom na ang mga tao. Ay, tanghali na.
May ano pala dyan ah.
Pagod, Nay.
Inabot na kami ng tanghali.
Mapagod mo ang bungkal ng bato. Ano man tayo nitong ano?
Plastic na lang nahingi ka.
Ha? Pala.
Ayan, kami po ay magmimerienda muna guys.
Nahihilo na ako kabubungkal ng bato eh.
Tara, merienda.
Ayan, okay lang.
Ang dami ng tinapay.
Ay.
Ayop na yan.
Isa tayo.
Pag may merienda ka, pag pinamerienda ka, huwag ka na magreklamo, pinamerienda ka na.
Putang ina.
<laughs> Gusto mo? Kain na nakain, da. Wala kang iisipin babayaran yan, bayad na yan. <laughs>
Ayop. Lakas niyo uminom.
Oh. Oh.
Ano, baso?
May reduce mo ron.
Putang ina yan.
Mm.
Bali lima po. Ay, oo, lima.
Ano iba doon?
Tingin ka kung meron dyan iba.
Papalitan ko ito.
Ito pala eh. Oo.
Oo nga.
Ano pa walang iba? Ay, wala na palang ano.
Hilo ko.
Ah, may baso pala.
Merienda po tayo na.
Tayo, para makita tayong lahat. O, diba? Tapos kalimutan ko na. Iwanan ko na dito.
Huwag niyo akong kakalimutan bilang konsyal ng Barangay Libo ah. <laughs> Sa Manila tayo bubuto. Hindi tayo nakaregister.